Ikaw na bahala.
Sinabi ko na sa'yo, Ben, kung nakinig ka sa mga pangaral ko, hindi nyo naaabutin ng ganyan. Sinabi ko na sa inyo, huwag na kayong maghangad pa ng yaman dito sa lupa at walang mangyayari. Lalo na sa inyong ginagawang pamamaraan, ang manloloko na inyong kapwa. Nakasulat yan sa banal na aklat. Mateo 7, versikulo 19 hanggang 21. Kaya Dina, Ben, nakikiusap ako sa inyo. Bago mahuli ang lahat, tumigil na kayo.
Tama nga siguro si Mang Indo. Masyado tayo naghahangad na kumita ng malaking halaga sa masamang paraan. Pag di natin tinigilan yan, dadalawa ang babagsakan natin. Sementeryo o kulungan.
Oo nga siguro, mas mabuti pa kung maghanap na lang tayo ng ibang mapagkakakitaan. Baka sa susunod, hindi na tayo makaligtas.
Yun ang ibig kong sabihin. Kung anong inyong tinatanim, yun ang inyong aanihin.
Ah, ayan, ayan. Ah. Aray, aray, sakit. Oo, oh, hindi. Ayan, ayan, ayan.
Mm.
Oh, dito, dito sa kabila. Ayan.
Pati ito?
Oo, ayan. Ayan. Ah, aray, aray.
Mm.
Sarap. Ah, ah. Masarap. Baba mo pa.
Mm.
Ayun.
Mo ako eh.
Congrats, Dina. Kung gusto mo, kahit mamaya pwede ka na mag-umpisa.
Talaga ho? Salamat ho. Ah, si Ben.
Sorry, Ben, ha? Kumpleto pa bouncer namin dito eh. Pag nagkabakante, patatawag kita kagad.
Ayos lang ho.
Ayoko na yatang tanggapin ang trabaho rito. Hindi rin naman kita makakasama eh. Humanap na lang tayo ng ibang mapapasukan.
Huwag mo ko intindihin, partner. Kaya ko man dumiskarte sa sarili ko eh. Tanggapin mo na yun. Alam mo, sa buhay ng tao, minsan lang dumadating ang magandang pagkakataon. Baka ito na yun.
Eh kasi pag wala ka, parang
Parang ano? Ano nga?
wala.
Antipolo Junction! Antipolo! Antipolo, Antipolo! Wala na. Oh, larga, Greg. Boss, saan ho ba tayo?
Sa Antipolo. Kasama kayong dalawa ron.
Hold up to! Walang papalag! Ikaw, diretso mo yan! Akin na yung bag! Dali! Ikaw! Halika rito! Dito ka! Akin na yung bag! Akin na! Kayo rito! Labas ang alas! Diretso mo lang!
O ikaw, papalag ka! Bilis!
Titingin-tingin pa, labas mo na, bilis!
Maganda yung hikaw mo ah. Amin na! Akin na sabi!
Tama na yan!
Daan muna kayo, Mr. Abalos.
Huwag na, maraming tao sa club. Sa ibang araw na lang.
O, sige. Salamat. Domo arigato.
どういたしまして。
I had a very good time.
<laughs> Thank you. Oh, Ben, napadaan ka. Kanina ka pa?
Kararating ko lang.
Tina-san, who is this guy?
Tanaka, this is my cousin Ben. Ben, siya yung boss ni Mr. Abalos. Yung sinasabi ko sa'yo.
Tina-san, I have to go already. Thank you for a very beautiful day.
Okay, salamat.
Sige, magpinsan pa tayo. Shota mo ba yan?
Partner naman. Palagay mo sa akin, walang taste. Eh, nun eh. Papatulan ko ba naman yun? Teka nga. Nagsiselos ka ba?
Ba't ako magsiselos? Magsyota ba tayo? May karapatan ba ako?
Partner, gutom lang yan. Gusto mo kain tayo sa loob, may dala akong Japanese food.
Hindi naman ako patay gutom.
Ano ka mo?
Sabi ko, hindi ako nagugutom. Ikaw na lang kumain ng pagkain ng Hapon. Sige, lakad na ako.
Partner naman. Bihira lang tayo magkita, mainit pa ulo mo. Shh! Huwag ka na magpusong mamon. Partner, sa birthday ko ah. Ililibre kita, nood tayong sine, tsaka kakain tayo sa labas.
Bahala na.
Partner! Seloso.
Thank you, sir. Have a nice day. Next, please. Excuse me.
Why the urgent call, Kenji-san?
Big problem.
Ima, doko yabong?
ボスを責めることはできない。フィリピンでの仕事もあまり良くない。信用なくなるの。待つ必要はない。
仕事もあまり良くない。ケンジさん、敵が多すぎます。
台湾マフィア、香港マフィアがだいぶ入ってきてる。俺たちの仕事もだいぶ邪魔されてきてる。それだけじゃねえ。アラビア人、オーストラリア人もだいぶ邪魔に入ってきている。
挨拶もうるさい。金ばかり。行ってくる。
女を飛ばすのも難しい。イミグレーションがうるさすぎる。
説明はもういらない。金が必要ならいくらでも使え。
殺す必要があれば、殺せ。お前らが何とかしろ。わかったか？はい。はい。これでミーティングは終わりだ。田中、小野田、残れ。行くぞ。お前ら、よく覚えとけ。Ikaw na bahala.
Bibigyan kita hanggang alas 12 bukas ang tanghali. Kapag hindi mo sinoli ang pera ng organisasyon, matutulad ka rin sa kanya.
Okay, okay. Okay, okay.
Oh, Tanaka. Tanaka, may problema ka ba?
Oh, Dino-san. Oh, tayo alis. Alis!
Anong yung pinagsasasabi mo?
Oh, no time for talk. Tayo alis. Tayo punta Malaysia. I will marry you there.
Anong Mary Mary? Pakasal ka mag-isa mo. Lakas ng bilib mo sa sarili mo, no?
Hiro-san, I love you!
Ay!
I love you!
Ano ka ba? Ano ba? Ano ba talaga? Rabrabin mo yung mukha mo! Naku, Ben, halika, dali, may problema.
Pare Beverly, bakit ano ba problema?
Halika na!
Ha?
Samahan mo ko.
Partner, palagay ko Yakuza yan. Puro tattoo ang katawan ng boyfriend mo eh.
Ben, ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo, hindi ko nga boyfriend yan. Nanliligaw pa lang yan, no? Saka hindi ako papatol sa mga...
Akala ko ba gusto mo hapon?
Napipiko na ako sa'yo, ah. Ay, excuse me. Doc, ano na ho nangyari?
Mrs.
Ah, miss pa ho ako.
Huwag ho kayo mabibigla. Hindi ho namin nailigtas ang kasama niyo.
Nagkaroon ho siya ng atake sa puso.
Dala ng tensyon. Ginawa na ho namin ang lahat pero hindi niya nakayanan.
May problema, Dok. Hindi namin alam kung sino kamag-anak nandito eh.
Oo nga ho eh. Sa katunayan, dumadalaw lang ho siya sa akin nang biglang inatake.
Ibigay niyo na lang po ang pangalan at address at kami na po ang bahalang mag-inform sa Japanese Embassy.
Aha.
Halika kayo, sumama kayo sa akin.
上をチェックしろ。Tate! Asan Tanaka?